Ano, si parang Enting Black Port, no? Ayan, ginawa namin yung bahay niya.
Kamo na sa, ano kami, sa tawag ito? Bulacan.
Bulacan.
Sa Bulacan kami.
Pakita ko sa inyo itong Baka hindi maniniwala.
Gagawa kami ng bahay dito. <laughs>
Ay, papakita ko yung ginawa ko.
Ano pakita mo? Yan, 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 yan.
Breaker.
Breaker, yan, oh.
Ayan.
Oh my God!
Ano kasi ba? Wow! Ayan.
Yan.
Hello. Ito pa.
Hirap, ang hirap pala ng ganyan. Hindi ka lang makita, iba na yung siki ng asawa ko.
Ito pa. Ayan. Ayan. Ito ba? CR. Dilim na.
Ba't di ka nagsabi na pupunta ka ng Bulacan?
Hindi.
Ha?
Oo, hindi. Biglaan eh.
Ay, wala niya.
Ngayon lang.
Ano nagsabi?
Tapos mga bata, sabi ako, hindi ko na i-text, kalimutan ko.
Kahapon eh, yung kagabi.
Oo, dapat kagabi. Kalimutan ko kagabi.